So bago po natin na pag-usapan yung kay Alden, no, basahin muna natin yung tweet ni Miss Suzette Doctolero, writer from GMA, kung saan sinabi niya, masaya pala panoorin ang It's Showtime. No bola. Alam nyong real talk ako lagi. Pasaya rin ng pasaya ang EB. Both shows, panoorin araw-araw. Okay? Meron po kasing mga nakakapansin na tila ba parang merong favoritism sa ilang mga kapuso dito sa Showtime over doon sa show ng tape. Eh kasi yung mga ibang kapuso stars ay lalabas sa It's Showtime pero hindi pa lumalabas doon sa sarili nilang programa sa GMA7 na Eat Bulaga ng tape, di ba? So parang nagkakaroon ng favoritism ba? Or baka ayaw lang talaga na makaaway or makasama ng loob yung pong mga nasa Tito Vic and Joey na show. Okay? Oh, speaking of which, pag-usapan po natin itong kay Alden. Okay? Kasi merong bagong interview siya para doon sa kanilang show na Battle of the Judges na kung saan sinabi po niya na ayaw niya munang maging parte ng kahit na anong noontime show sa Kapuso Network, either GMA or GTV. Okay? So basahin po natin yung mga kanyang sinabi. If it's about promo, okay po. Pero as a guest and regular host, baka hindi po muna. Kasi yung puso ko is with the Dabarkads. Okay, yun po yung kanyang sinabi. Yung po kanyang bagong show, Battle of the Judges, will be airing na starting July 15. Okay, susunod na Sabado. Okay, syempre, hindi niya maiiwasan doon sa kanilang MediaCon na siya ay tanungin tungkol dito sa Dabarkads. So, dagdag pa ni Alden, tinanong siya kung meron bang offer sa kanya. Na offer po. Tahimik lang ako all throughout the issue. Hindi po ako nakikisawsaw, pero by the time kasi na natanong ako about my relationship with TVJ, syempre, sinabi ko po yung peace ko. Hindi naman po ako plastic. Hindi ko pwedeng sabihin na wala kaming pinagsamahan ng Dabarkads before. Hindi ko pwedeng sabihin na dahil wala na sila sa GMA, I let go of things that we have shared all throughout those 7 years. Tignan mo, 7 years din pala itong si Alden. Hypocrite po naman siguro ako kung sinabi ko yon, di ba? So sinabi ko lang po yung totoo. Oh, yun po yung sabi ni Alden. I think that's basic human rights. Karapatan ko po yon to really defend yung relationship and respetong binibigay ko po sa mga taong nakasama ko dito sa showbiz. I think that's what really matters to me more than anything. Yung relationship at pagiging tao ko sa harap nila. Yun. So, sabi din ni Alden, I love this group of people dearly. Matagal ko po silang kasama. It's a good 6 or 7 years of my entire career. I'm turning 12 years in the industry, so most likely kalahati ng buhay ko sa industriya nandoon sa Eat Bulaga ng Tito Vic and Joey. Of course, wala po akong karapatang makialam sa desisyon ng management ng parehong kampo dahil isa lang po akong empleyado. Pero kumbaga kung sa personal kong damdamin at puso, malungkot po ako na hindi ako makakabalik sa Dabarkads. Hindi lang naman GMA ang merong exclusivity. Even all the other networks has that. Basta kahit saan man po ako makapunta, yung puso ko bilang Dabarkads, hindi na po mawawala yan. So, nireveal din po ni Alden na hindi siya pwede <laughs> mag-guesting doon sa show sa TV5. Actually, ngayon ko lang nabasa yung part na yon. Hindi ko nabasa noon, nagpe-prepare ako dito. Gulat din ako. Kasi yun na, nasagot na. Nasagot na yung tanong na gusto nating malaman. Kung pwede bang mag-guest si Alden sa Tito Vic and Joey sa TV5? At ang kanyang sagot, hindi. Hindi siya papayagan ng kanyang mother station, ng GMA. Karapatan naman ng GMA yan. Wala namang masama dyan. Kumbaga sa akin, karapatan nila yan. Kasi exclusivity nga eh. Kaya ka nga pumipirma ng kontrata eh. Pero, ang ibig sabihin nito guys, yan na ang hudyat ng panibagong station war. Okay? Ano ba kasi ang ibig sabihin ng network war, ng station war? Ang ibig sabihin lang talaga naman yan, yung hindi kayo magpapahiraman ng artista. Yun lang naman yun eh, sa GMA tsaka sa ABS, walang hiraman ng artista. Okay? At yung sa ABS at sa GMA, nawala na yan kasi magka-collab na sila, di ba? Naghihiraman na sila ng artista. Ngayon po, sa TV5 at sa GMA, mukhang ganyan na po ang mangyayari na walang hiraman ng artista. At nauna po ang GMA sa kanilang hindi pagpapahiram kay Alden dito po sa TV5. Di ba? Kasi kung tutuusin mo sa TVJ, meron naman silang show sa GMA7. So wala namang problema doon sa mga ibang artista ng Tito Vic and Joey, di ba? Si Jose Manalo, parte din siya dyan sa Battle of the Judges. So dapat walang problema ganun. Pero mukhang sa case ni Alden, mukhang pagdadamutan ng GMA na makita siya doon sa show ng TVJ. Sa akin lang. Ito ay personal ko lang naman. Mahirap namang pagsabihan tong GMA. Hindi ko naman hawak yung kumpanya nila. Eh, sa akin, kung talagang seryoso sila na wala ng station war, Sana naman po ay ipahiram nila si Alden Richards kahit pa isa-isang beses lang. Eh, yun naman po ang hiling ko. Kahit sa anniversary lang ng Eat Bulaga o kahit isang beses lang, sila po ang bahala. Para lang mapakita natin na wala talagang station war kung seryoso sila sa ganoong mindset at sa ganoong sinasabi nila. So yun lang naman yung hiling ko kasi syempre masaya din para sa mga tao kung makikita si Alden uli doon po kasama yung Dabarkads, kasama yung kanyang dating ka-love team na si Maine, kasi okay na naman eh, okay na naman, wala naman silang problema, wala naman, so ito lang talagang sa GMA ang nagiging hadlang lang. Okay, so sa akin, tuwang-tuwa din ako kasi it shows yung pong loyalty nitong si Alden. Sabi nga niya, 12 years siya sa industry. Sa totoo lang, maski si Alden naman siguro, aaminin to, ang layo ng pinagkaiba ng kanyang career nung before AlDub and after AlDub. Napakalayo. Dahil sa Dabarkads, talagang naging napakataas ng level nitong si Alden Richards. At yan po ang kanyang na-appreciate, kaya hindi po niya magawang tapatan o labanan yung pong Tito Vic and Joey at yung kanilang Dabarkads at Eat Bulaga doon. So, ayan, parang si Ice Seguerra din po yan. So, nakakatuwa naman itong si Alden dahil gano'n. Pero sabi niya, kung promo lang, kung mag-promote lang, wala naman sigurong masama. Siguro hindi na naman, okay na din naman siguro yon kung magpo-promote lang ng show, kung mag-ano lang. So, ganun lang. Pero yung magi-guesting ka, parang kunyari party ka sa isang contest, ganun, di ba? Hindi na siguro. Yun ang sabi ni Alden. At lalayo, ganyan din naman si Michael V, ganyan din, di ba? So, sa akin, eh, ganyan talaga. Yan talaga ang, syempre, it only shows gratitude doon po sa programa na nagbigay sa kanya ng chance to be, para siya maging kung ano siya ngayon. Okay? So, yan po. Ang daming naliwanagan dito po sa issue na to ngayon sa mga sinabi ni Alden. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Ngayong tanghali po, manood po tayo ng Eat sa TV5. O kung iba naman ang gusto nyo, kung gusto nyo It's Showtime, kung gusto nyo yung sa tape, o kayo po bahala. Basta ang importante po, manood po tayo ng television. So, suportahan po natin yung pong ating TV industry. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.